Eto payo ko sa mga bata. Mga bata, huwag kayong magmadaling tumanda. Hindi naman masaya dito eh. Hindi totoo na kapag nakapagtrabaho ka na, eh marami ka ng pera. Sa mga bills pa lang at personal mong gastusin, ubos ka na. Tapos may mga kapamilya ka pa na dapat suportahan. Papasok ka ng 5 araw para mabuhay ng dalawa. Matutulog ka ng 5 oras para kumayod ng 8. Plus biyahe pa. Magtatrabaho ka buong taon para mag-enjoy ng isang buwan. 40 years kang mag-work tapos after retirement ay wala ka lang napala. Adulthood is not fun. An ending cycle of financial problem and work, work, work for the sake na makasurvive sa araw-araw at hindi kayo mamatay. That's the main reason why we feel less happy as we grow up. Nabubuhay at bumabangon na lang kasi tayo para sa mga responsibilidad. Kaya habang teenager ka pa lang, ngayon o young adult with no responsibilities, live the moment while it lasts. Yung happiness na nadarama mo ngayon sa edad na yan ay hindi mo na ulit mararamdaman sa iyong pagtanda dahil ang puso mo ay mababalot ng dilim sa dami ng iyong pagdaraanan. Kaya enjoy mo lang ang buhay, pero huwag mong kalimutan na ihanda ang sarili mo, maging independent ka pagdating ng araw na ikaw na rin ay magiging isang magulang.